Dear Lord Jesus Christ, nagpapasalamat ako sa pag-iingat ng aking buhay upang makita ngayon. Salamat dahil hindi mo pinahintulutan ang aking mga kaaway na magkaroon ng kanilang paraan sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa iyong pagmamahal, biyaya at pang-araw-araw na probisyon. Sinasamba ko ang iyong banal na pangalan dahil ikaw ay isang mapagmahal na Ama. Patawarin mo sana ang aking mga pagsalangsang at bigyan mo ako ng biyayang paglingkuran ka palagi ng may kababaang loob. Lord Jesus Christ, hinahanap ko ang iyong patnubay at karunungan sa aking buhay. Alam kong may plano kang paunlarin ako at nagtitiwala ako sa iyong soberanya. Habang hinihintay ko ang asawang itinalaga mo para sa akin, dalangin ko na tulungan mo akong mapaunlad ang aking relasyon sa iyo. Kung napabayaan ko man ang relasyon ko sa iyo, patawarin mo sana ako habang hinahanap kita. Maaari ko bang mahanap ka at mamuhay ayon sa iyong mga tuntunin? Mapagpalang Panginoon, idinadalangin ko na dalhin mo sa akin ang aking asawa sa iyong perpektong oras. Alam kong ikaw ay isang Diyos ng pag-ibig at nais mong magkaroon ako ng kasama na makakasama ko sa aking buhay. Mangyaring ihanda ang aking puso at isip para sa pagsasama na ito upang ako ay maging handa na tumanggap ng regalo ng isang asawa. Tulungan mo akong maging ang taong gusto mong maging ako. Tulungan mo akong lumago sa pananampalataya at karunungan at maging salamin ng iyong pag-ibig at biyaya. Lord Jesus Christ, mangyaring tulungan mo ako na magtrabaho sa pagiging isang mas mahusay na bersyon ng aking sarili. Basahin mo sa akin ang bawat masamang ugali na maaaring makasira sa aking kasal sa hinaharap. Mangyaring ipakita sa akin ang bawat bahagi ng aking buhay na kailangan kong pagsikapan. Mangyaring tulungan akong pagbutihin at paunlarin ang aking sarili upang maging isang taong may halaga.
Lord Jesus Christ, dalangin ko na tulungan mo akong mamuhay ayon sa iyong payo, kahit na tila mahirap ang proseso. Tulungan mo akong sumuko. Gabayan mo ako na maging matyaga at magtiwala sa iyong oras, na maghintay sa iyong pangako at hindi na ang mga bagay-bagay sa aking sariling mga kamay. Mangyaring tulungan mo akong panatilihing nakatutok ang aking mga mata sa iyo, upang hanapin ang iyong mukha at makinig sa iyong tinig. Tulungan mo akong i-let go ang nakaraan ko at magtitiwala ako sa iyo para sa isang kumpletong pagpapagaling at pagpapanibago. Mangyaring bigyan ako ng biyaya upang tumutok sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap at bitawan ang aking mga pagkakamali. Matuwid na Diyos, kapag dinala mo ang aking asawa sa akin, idinadalangin ko na ito ay isang union na nagpaparangal sa iyo. Nawa ang pagmamahalan namin sa isa't isa ay maging refleksyon ng pagmamahal mo sa amin. Mangyaring hayaan ang aming kasal ay isang patotoo sa iyong soberanya. Salamat, Lord Jesus Christ, sa iyong katapatan at pagmamahal. Nagtitiwala ako sa iyong pangako na dalhin ang aking asawa sa akin sa iyong perpektong oras. Maaari ba kitang patuloy na hanapin, tiwala at parangalan sa lahat ng aking ginagawa? In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.